Muling nasangkot sa kolisyon o banggaan ang barko ho ng China at ng Pilipinas sa pagkakataong ito. Malapit po yan sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea ngayong araw o araw ho ng Lunes, Agosto 19. Sa isang statement, inakusahan nitong China Coast Guard sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita si Ganyo ang mga barko ng Philippine Coast Guard na BRP Bagacay at BRP Cape Engaño na illegal umanong pumasok sa lugar nang walang pahintulot mula sa China. Pinaratangan din ito ang BRP Bagacay na sinadya umano nitong binangga ang barko ng China Coast Guard 21551. Anya dakong alas 3:24 na madaling araw, makailang ulit na nag-issue ng warning ang panig daw ng China, subalit binalewala umano ito ng Philippine Coast Guard vessel at sinadyang binangga ang Chinese vessel na nagresulta umano sa collision. Samantala, ayon naman kay US Maritime Security Expert Ray Powell, sa nakalipas na mga linggo, nagpapahiwatig na ng intensyon ng China para agresibong pigilan ang anumang mga misyon ng Pilipinas sa may Sabina Shoal, kung saan ay nakaistasyon itong BRP Teresa Magbanua simula pa noong Abril para magbantay sa shoal. Bagay na iprinotesta naman kamakailan ng China. Nangyari naman ang panibagong insidente sa West Philippine Sea sa kabila pa ng panibagong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng China na naglalayong pahupain ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Sa kaugnay pang balita, kinontra naman ng National Task Force for the West Philippine Sea ang naunang naratibo ng China. Sa isang press conference ngayong araw ng Lunes, kinumpirma ni spokesperson for the National Task Force for West Philippine Sea at National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya ang nangyaring banggaan sa pagitan ng mga barko ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard. Ayon kay Malaya, nakaengkwentro ang Philippine Coast Guard vessels ng mapanganib at iligal na mga maniobra mula sa Chinese Coast Guard vessels habang patungo ang mga barko ng Pilipinas sa may Patag at Lawak Island sa West Philippine Sea. Nagresulta ang mapanganib na maniobra ng Chinese vessels sa kolisyon at nagdulot din ng pinsala sa parehong barko ng Philippine Coast Guard na BRP Cape Engaño at BRP Bagacay. Anya dakong alas 3:24 ng madaling araw ngayong araw habang naglalayag ang BRP Cape Engaño 23.2 nautical miles timog silangan ng Escoda Shoal, pinuntirya ito ng agresibong maniobra ng Chinese Coast Guard vessel na 3104 na nagresulta sa pagbangga sa starboard beam ng Philippine Coast Guard vessel na ikinabutas ng deck nito na tinatayang 5 pulgada ang laki. Ilang minuto naman ang nakakalipas bandang alas 3:40 yan ng madaling araw habang naglalayag naman ang tinatayang 21.3 nautical miles ang BRP Bagacay sa may timog silangan ng Escoda Shoal, dalawang beses itong binangga ng China Coast Guard 21551 sa may port at starboard sides na nagresulta naman sa minor structural damage. Narito pa ang bahagi nga ng kumpirmasyon ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya.
This morning, Philippine Coast Guard vessels BRP Bagacay, MRRV 4410, and BRP Cape Engaño, MRRV 4411, encountered unlawful and aggressive maneuvers from Chinese Coast Guard vessels while en route to Patag and Lawak Islands in the West Philippine Sea. These dangerous maneuvers resulted in collision, causing structural damage to both Coast Guard vessels of the Philippines, Philippine Coast Guard vessels. At approximately 3:24 in the morning, while navigating about 23.0 nautical miles southeast of Escoda Shoal or Sabina Shoal, BRP Cape Engaño was subjected to aggressive maneuvers by CCG V-3104 of Escoda Shoal, was rammed twice, and both her port and starboard sides by CCGV 21551, leading to minor structural damage.
Samantala sa panig naman ng Philippine Coast Guard sa parehong press conference, ipinagtanggol ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang transparency effort ng Pilipinas sa mga nangyayari sa West Philippine Sea sa ilalim ng Marcos administration na sinimulan nga noong buwan ng Pebrero ng nakalipas na taon. Inisa-isa din ng opisyal ang pangunahing layunin ng ginagawang transparency effort ng Pilipinas sa West Philippine Sea at giniit na gumagana ang kanilang ginagawang inisyatibo, bagamat hindi anya ito silver bullet sa paglaban sa mga agresyon ng China. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.
And for more than a year of transparency efforts, since we started February last year, no, a lot of like-minded states who have expressed condemnation and criticism on the unlawful activities of China, and also expressed their support and even their commitment to modernize the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard. Ang dami na nagsalita. Every time that the President Bongbong Marcos visit different countries, West Philippine Sea is one of the agenda that he always wanted to share with the other national leaders.
Bahagi po yan ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.